Belle Mariano nagbigay ng suporta ang mga fans sa kanya matapos magsalita si Donny Pangilinan sa trending video niya kay Kathryn. Dahil hindi kinlarify ng mabuti ni Donny ang kanyang sagot at sabi pa nga niya ay talagang binabantayan nila ang isa't isa. Kaya napatanong ang mga netizen, paano na lang ba ang damdamin ni Belle Mariano? Dahil kung totoo man sila man sa real life, hindi gagawin ni Donny yon, tiyak na magsiselos si Belle sa kanyang ginawa. Kaya sabi nga ng mga netizen, basta ang alam ko, napaka-genuine ng puso ni Belle. I love her so much. Dahil sa napakabait ni Belle, hindi deserve na mabash at lokohin siya. Kaya nagsorry ang mga netizen, but valid naman siguro na magtampo ng slight kay Donny, diba? Yung sa pag-abot ng Sprite, okay pa yon. Pero yung pagsagot sa interview, ewan ko na lang. He can just direct say it's just an act of help. Sa sinabi niyang binabantayan, ang daming pwedeng isipin doon. Dahil pwede naman niyang sabihin na nag-offer lang ng drinks and nag-accommodate ng mga guests as one of the groomsmen. Grabe yung sinabi niyang binabantayan lang namin ang isa't isa.